Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel and of course, welcome na rin sa aking FB page na Atty. Elvin. Doon sa mga bago nating subscribers, I think we have like more than 100, no, in the past 2 days. Well, hindi ko na na-monitor, pero napansin ko maraming mga bago. I hope na may ma-benefit kayo, no? May makatutunan kayo dito sa mga pinagdi-discuss nating videos. I think I have more than 500 videos already. And syempre, doon sa mga masugid natin taga-subaybay, sa mga followers natin, mga subscribers natin, shout out muna natin. Lagyan natin dito yung shout out. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa question ng isang subscriber natin na kinasuhan niya yung kanilang agency and principal, sabay, no? Dalawang respondents. Ngayon, most likely, natalo yung respondents. Pero isa lang sa kanila ang nag-appeal. Ang tanong niya, anong mangyayari dun sa hindi nag-appeal? So pag-uusapan natin yan in relation to rule on appeal sa ilalim ng ating 2011 Nlrc Rules of Procedure sa kaso ng na dinesisyon ng Supreme Court about yung general rule on appeal by several defendants, no? And syempre yung exception pagdating sa kung meron bang commonality of interest interwoven, tapos in relation to the solidary liability ng contractor at yung kanya yung contractor at ang principal, no, sa ilalim ng Articles 106 to 109 of the Labor Code. Ito yung contracting and subcontracting, no, or kapag nagkaroon ng labor only contracting findings. Yun ang mga batas na sasakupin ng ating discussion. Bago tayo tumuloy, ipasok muna natin dito yung ating intro sa Atty. Elvin. Panoorin natin.
Alright, so balik tayo sa ating discussion. Ang pag-uusapan nga natin ay tungkol sa appeal, no, na nangyari na kung saan dalawa yung kinasuhan ng ating subscriber, yung agency at yung principal, pero nung natalo na sila, isa lang sa kanila ang nag-appeal. So ang question, ano ang mangyayari doon sa hindi nag-appeal? Pagbabayarin na ba siya o hindi? Well, ganito yan. Ang general rule natin dito na ang defendant, respondent na hindi nag-appeal, hindi makikinabang sa resulta ng appeal nung nag-appeal kung beneficial ito sa nag-appeal. Parang ganyan, no? Ang tawag sa batas natin dyan, will not inure to the benefit of the party who did not appeal. Yan ang general rule. No? May exception yan. Ang exception yan kapag there is a commonality of interest. There is commonality of issue. Yung liability nila common. No? Hindi mo mapaghiwalay. Inseparable, interwoven, parang ganyan, di ba? Tangay-tangay siya sa appeal yung issue. Hindi pwedeng paghiwalayin. So, kapag ganun ang nagiging sitwasyon, no? Dahil nga sabi ng ating Supreme Court, the facts of each particular case shall be determined by the facts of each particular case. So, ito na nga, interwoven siya, hindi mapaghiwalay, inseparable. Ang isang nag-appeal, kapag siya ay napakinggan, nag-grant yung kanyang appeal, dahil interwoven ito, yung hindi nag-appeal, makikinabang doon sa resulta niya. Alright? So it follows na kapag denied ang kanyang appeal, di pareho silang pupulutin sa kangkungan, di ba? Ganun ang mangyayari. Ngayon, kapag ang appeal, kapag ang issue ay separable, no? Kapag ang issue ay separable, doon sa hindi nag-appeal, ang kaso ay magtutuloy-tuloy na hanggang sa magiging final executory. So gaya niya halimbawa, galing sila sa Labor arbiter. Sabi natin, mula sa decision ng Labor arbiter, meron 10 calendar days within which to appeal, no, from the time they receive a copy of the decision. So in this case, yung isa, hindi nag-appeal, lumipas ng 10 calendar days, separable ang liability niya. So pwede na siyang singilin, no? Pwede na siyang singilin. Yung isa magtutuloy-tuloy kasi hiwalay naman ang issue sa kanila. Now, Sa sitwasyon ng agency tsaka principal, ano ba yung kanilang kadalasang interest dyan? May commonality ba o wala? 90% of the time, in my view, ang interest ng principal tsaka agency sa ganyang sitwasyon ay merong commonality. Ha? Kasi pag merong sablay, merong ang supervision halimbawa, yung control nasa part ng principal at wala naman sa agency, then most probably there is labor-only contracting. Kapag may labor-only contracting, yung liability ng mga yan, solidary. In fact, kahit wala nang labor-only contracting, pwede namang solidary pa rin ang kanilang pananagutan pagdating sa sahod ng mga empleyado na nakadeploy doon sa principal. Ha? Article 107 yata yan ng ating Labor Code. Now, this tells us na kapag kaganitong sitwasyon ng labor-only contracting, principal tsaka yung agency, merong commonality of interest yan. Halimbawa na lang yung nag-appeal lang yung principal, no? Tapos lumabas ngayon ang decision na denied ang appeal. So, ibig sabihin, pananagutin na yung dalawa. Si principal tsaka si agency, pareho sila mananagot, no? Kung dahil solidary yan, pwede kang maningil kahit kanino sa kanila. Bahala na sila mag-reimburse ng kanilang share, no? Ngayon, kapag halimbawa naman ang appeal ay granted, halimbawa sinabi ng Nlrc Commission na walang labor-only contracting, no? Ang liable lang ay si agency, siya yung employer. Di si agency lang yung mananagot, no? Ang ibig sabihin, makikinabang siya doon sa findings na walang labor-only contracting, no? Pero dahil sa kanya napunta lahat ng liability, dahil siya yung lumalabas na ng agrabyado ng kanyang empleyado, then dapat panagutan niya yung mga hindi nabayarang sahod, walang regularization halimbawa, mga hindi nabayarang labor standards benefits, overtime, service incentive, etc. No? So ngayon, kapag ka ganyang may labor-only contracting, solidary yan sila. So halimbawa, ang claim ay regularization dun sa principal. So pareho silang mananagot, no, kapag na-deny yung appeal ng principal in this particular case. Malinaw yung kaso ng ating Supreme Court na isa-cite ko na lang din dito, ipapakita ko na lang dito sa ating screen. No? So guys, yun ang rule natin. Ha? Kapag dalawang respondents ang kinasuhan, isa lang ang nag-appeal, titingnan natin ang each particular case. Yung kaso ba nila, ano titingnan natin? Mapaghihiwalay mo ba yung liability ng bawat isa o hindi? Kapag mapaghihiwalay mo, halimbawa, si principal may dapat bayaran 100,000, si agency dapat may bayaran 50,000.
Mapaghihiwalay mo, no? Si agency na hindi na nag-appeal, ay sisingilin na talaga ng 50,000, sure ball na yon. Si principal, nasabi may babayaran 100,000, napatunayan niya sa appeal na wala naman talaga siyang babayaran. Granted ng kanyang appeal, mababaliwala ba yung bayarin na 70,000 ni agency? Hindi. Kasi separable. Kanya-kanya sila ng obligasyon. Kanya-kanya sila ng liability. Separable. Sa kanya 50, sa kanya 100. Sabi dito sa appeal, hindi siya liable sa 100. Siya hindi nag-appeal sa kanyang 50K, liable na pagbabayarin niya siya. Ngayon, kung si principal lang naman ang nag-appeal, tapos sa pinag-uusapan nila dito kung may labor-only contracting ba sa kanilang relasyon o wala, at kung meron ba silang dapat bayaran sa mga hindi na nabayaran mga benefits and all, ano, labor standards benefits. Eh sinabi ngayon dito sa appeal na ang dalawang yan, ang relasyon nila ay merong labor-only contracting, no? So, pag may labor-only contracting, solidarily liable silang dalawa sa kanilang mga labor violations, no? Tuhog yan sila, no? Ibig sabihin, pwede singilin ng kahit sino sa kanila ng nanalo ang complainant. Bahala sila mag-reimburse sa kanilang mga shares, no? Hindi pwede sabihin ni agency, teka muna, eh siya lang dapat managot kasi siya nag-appeal, ako. Tuloy-tuloy na yung kaso, eh, sa akin, eh, hindi na nga ako nag-appeal, tapos siya inappeal pa niya. So siya na lang singilin, hindi pwedeng ganon, no? Ngayon, kung na-deny naman halimbawa yung, kung nag-grant naman halimbawa yung appeal ni principal, oh, walang labor only contracting. So dahil hindi nga kahit hindi nag-appeal itong si agency, ganun din ang magiging finding sa kanya na walang labor only contracting. Magbe-benefit siya sa finding na yun, no? Kasi inseparable ang issue na kung meron bang labor only contracting or wala sa kanilang relasyon. Pero ang consequence niyan, dahil walang labor only contracting, kung sino yung employer ng mga empleyado ng complainant na nagrereklamo, siya ay managot. Dahil si agency, ang employer nitong mga to, siya lang yung mananagot. Wala nang kinalaman si principal dun sa sitwasyon. So ganyan ang nangyayari kapag ganito na merong two defendants, two respondents, natalo sila, isa lang nag-appeal. Guys, I hope you learned something from this video. And if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, your boss, managers, business owners, na may-ari ng kumpanya, share nyo. Baka may matutunan din sila dito, no? At mapaganda ang inyong sitwasyon dyan sa loob ng kumpanya ninyo. And again, guys, thank you for watching, and I hope to see you in the next ones. God bless.